Nakapost, di ba?
Padalan sa YouTube.
Malabo yung ano natin. Dapat pala yung ano ko.
Itim ng bahay kasi maraming tubig.
Yun. Wala na, malabo na yun. Eh. Pag nakapost ba, di ba okay na yan?
Ano ba yung pag ano ng dito? Yung price na
Ay, hindi ko alam.
Picture pare. Yung mga ano. Yan, putang ina yung mga <laughs> mga, mga kumuha ng ano.
Kaya ang mga komedyante rito.
Oh, <laughs> yung mga kumuha ng mga ano.
Di mo ko na dito Noy, Noy.
Noy.
Sige, ah.
Baka nag-ayos ako ng ano sa aming kanal. Ay, ng bubong.
Nakahanger, pinapayagan ko. Tinaas mo yung nakahanger.
Ba't medyo lumapit pala tayo?
Doon sa atin, nasa ilog na lang.
Oo, oh, tara doon na sa ilaw sa inyo. <laughs>
Ganun ako, ano?
Lawsaw mo, no?
Ganun ako nilalim mo. Ganyan po kalabo yung tubig.
Dahil doon sa sa bahay. Tayo, Josephine. Unan mo! Nang nakukuha na, napakapangit. Pangit ng mukha nyo.
Naka, wala ko.
Ah, nakakatakot, parang mumo. <laughs> Parang mumo, wag mo kuhanan. <laughs>
Ay, hindi, video to.
Hindi pala.
Pinipito ka.
I-ano natin to sa ano, photo may control mo, di ba?
Oo.
Sabihin natin.
Tama, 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 tama.
Unan to, napakita ka.
Alright, ka.
Ka, tanga.
<laughs> Lumamay ka!
Lalam. Hey! Gago. Kunyari, lalamoy ka.
Ay, bumabaw, no?
Oo, oh, malakas na yun eh. Hapon na siya pagka labot. <laughs> Ah, wala nang, wala nang ano. Naupo lamang ang guyo.
Labing lima ng ano, kanal eh.
Mahina na, wala na.
Si Denzel na, oh. Kaya alam ba ni Denzel, sampung piso, hatid ko sa kanya. Bang, may bangka kami.
Yan.
Buhatin kita, Sel.
Eh.
Ganyan kita, oh.
Oo, oh, may bangka kami.
Basa na yung bahay namin. Lusay lang. Araw ng taglinis.